Sa ating mga bagong scholar, mga magsisipagtapos, kanilang mga pamilya at kasama ngayon, mga panauhing magdangal, at sa lahat ng bumubuo ng Francisco M. Bautista Foundation Incorporated. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Zander Andre C. De Leon at kasalukuyang nasa unang taon ng aking pag-aaral sa Our Lady of Fatima University sa kursong Bachelor of Science in Nursing. Una sa lahat, nais ko pong uh, ipahayag ang aking taos-pusong pasasalamat sa pagkakataong ito na ibinigay niyo sa akin upang magsalita sa harap ninyo sa ngalan ng aking, sa, sa ngalan ng aking mga kapwa scholar. Ang pagiging bahagi ng F M B F I ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pinansyal na tulong. Bagkus, ito ay pribilehiyo at isang sagisag ng pag-asa na ibinigay sa amin upang makamit ang aming mga pangarap. Ang mapili bilang isa sa mga benepisyaryo ay isang karangalan para sa aming lahat. Naniniwala ako na babawasan nito ang mabigat na pasanin, hindi lamang sa amin, ngunit pati na rin sa aming mga magulang na nagsusumikap upang tugunan ang aming pangangailangan sa aming pag-aaral. Bilang isang first-year nursing student, alam kong isang mahirap na landas ang aking tatahakin. Isang landas na maaaring panghinaan ko ng loob at makaranas ng problemang pinansyal. Ngunit dahil sa scholarship na ito, kami ay nagkakaroon ng kumpiyansa sa aming pagsisimula sa aming kolehiyo. Isang paglalakbay na hindi magiging kapanapanabik at makabuluhan at hindi magiging ko-, po-, posible kung wala ang mga taong naniniwala sa amin. At ito ang F M B F I. Ang inyong suporta ang magsisilbing inspirasyon namin upang mas lalo pa kaming magsikap at mangarap ng mas higit pa. Sa pamamagitan nito, bibigyan din kami nito ng mas maraming oportunidad upang mahubog bilang responsable at maaasahang mga individual. Sa aming pagharap sa tunay na hamon ng kolehiyo, alam naming hindi ito magiging madali. Darating ang mga pagkakataon na kami ay mapapagod, makakaramdam ng pressure o presyon, at maging pagdududa sa aming sarili. Ngunit nangangako po ako sa ngalan ng lahat ng mga scholar na aming pagbubutihin at pananatilihin ang scholarship na ito sa pamamagitan ng disiplina, tiyaga at pananampalataya sa Diyos. Patuloy naming pahalagahan ang tiwalang ibinigay ninyo sa amin. Muli, maraming salamat po, F M B F I.